Para po sa ating talakayan, narito po ngayon sa studio live si M M D A Assistant General Manager Emerson Carlos. Good morning po, A G M Carlos. Welcome po.
Good morning.
Okay, uh, may mga pag-aaral ho ba rito na gaano kadalas ho ba na medyo naaabuso ng mga motorista yung ating mga traffic constable?
Good morning pa.
Marami ba sumbong sa inyo?
Well, nakita, well, nakita po natin na highlight ito nung kay Saturnino Fabros, yung incident na yon, tsaka yung dalawang uh, bagong insidente nung Biyernes.
O, sinapak, oo.
Oo, pero ang um, nakakalungkot dito, marami sa ating mga traffic constable ang di nagre-report ng mga insidenteng ganito mm.
Ay, hindi na.
at uh, sinasarili na lang ang kanilang mga abusong natatanggap mula sa ating mga motorista. Mm. Pero gayon pa man, marami din po, meron pong mga pailan-ilan na tinutuloy ho yung kanilang ma, mga pagsampa ng kaso at uh, naisampa na rin po ito sa mga tamang dulugan.
Kaso, yung pinakahuli, oh, itong dalawang ito na sinapak nung taga Quezon City Hall, nakakulong na ho yata yung lalaki, no?
Yes, uh, fortunately, nakakulong yung, ano, yung uh, lasing nung araw na yon.
Ah, lasing, ano?
Lasing siya noon at uh, may nagresponde agad ng mga kapulisan at nadala siya sa Station six. Mm. Well, uh, magkakaroon po ng uh, inquest dito at itutuloy po itong kasong ito.
Okay, anong mga klaseng self-defense buko, bukod doon sa batuta? Ah, may mga karate ba dyan? May mga, ano ba, arnis or something? Oh?
Well, magsisimula nga po kami ng panibagong training ngayon uh, within the week.
Mm.
At uh, ite-train natin sila sa paggamit ng uh, probaton. So, arnis, uh, arnis ang ituturo natin sila.
Probaton.
Uh, uh, on top of yung mga self-defense uh, martial arts na tinuturo po natin sa ating mga traffic constables.
Ilan ba yung constable natin ngayon?
We have one thousand six hundred on the field.
Ako, ang dami. Oo.
So talagang uh, mag-aayos uh, kami ng module in such a way na hindi naman mawalan ng tao dito sa mga lansangan habang nagtitrain yung iba nating mga traffic constables.
Oo. Pero A G M, meron pong ilang komentaryo na bakit ito yung karahasan, eh, tatapat din natin ng parang karahasan. Hindi ba pwedeng uh, mas mahaba pa P C ng otoridad dito?
Yes, uh, unang-una tinuturo natin sa kanila na mahaba ang inyong P C on how to uh, relate sa mga ganitong klaseng karahasan and mga incident sa daan. Pero alam naman din po natin at ayon sa batas na pag ang yung uh, katauhan eh, nanganganib na, talagang kailangan no, may karapatan kang gumamit ng self-defense. Mm-hmm. At itong mga batuta na ibibigay natin sa kanila o mga probaton, eh gagamitin lang po uh, during the most uh, uh, critical moment lang at hindi basta-basta gagamitin to. So pang self-defense lang talaga ang uh, gamit ng mga tools na ibibigay natin sa kanila.
Kasi na-tiyempo naman kanina, eh, may mga tanod ngayon na imbestigahan, ano, si Manila Mayor Lim dahil napaslang po yung isang sixteen-year-old dahil nabatuta sa ulo. So, dito ho ba bahagi na saan lang dapat talaga na pwede magamit ito, no?
Yes, yan ang unang-una natin ituturo sa kanila, yung protocol on mm-hmm. when to use these uh, probatons.
Okay, meron kaming uh, opinion sa aming Kapuso official Facebook page sa unang hirit kay Olivia Toledo.
Dapat may baril din ang M M D A constable kasi kawawa naman sila. Ba, medyo iba na yon. Hindi, hindi, hindi lahat po pwedeng armasan. Tama ho ba, I G M, no?
Yes, uh, hindi lahat pwedeng armasan.
Oh.
Unang-una, kailangan you have the right psychological mood para magkaroon ng uh, tamang armas.
Okay.
At uh, uh, ito po ay pang self-defense lang, itong probaton na minumungkahi namin at uh, ito'y para sa kanilang uh, uh, protection sa ganitong mga pagkakataon.
Mm-hmm. So, yung mga iba ho bang hindi nagsasampa ng kaso, pwedeng kayo na mismo, yung office nyo ang humabol dito? Kasi baka, di ba, natatakot din yung mga constable?
Oh, yung mga iba kasi, hindi man lang nire-report sa amin eh.
Oo.
Kaya yun yung mga nakakalagpas. Pero once na-report sa mga opisyalis ng uh, M M D A, eh, kami na mismo nag-e-encourage na ituloy nila dahil ito ay hindi lang laban sa kanilang pers- persons, kundi laban sa authority na rin.
Pero ano ba pinakamalala? Natutukan na ba sila ng barel o...
Ang pinakamalala siguro, mga pinagbabaril sila. Yung kagaya nung uh, si Larry Fiala or sinaksak or, or yung uh, kinaladkad ng uh, thirty drug racers dun sa Macapagal, kung alala niyo yon.
Ah, may... Oo nga pala. Oo. Okay, sinaksak, no? Oo. Oo. Oo, ma. Oo. Oo.
Yun yung mga malala siguro.
Okay, nako, yung mga motorista naman kayo naman, eh, minsan eh, umayos-ayos din at uh, para hindi naman ganyan nagkakaroon ng uh, mainit ang pagtatalo. Maraming salamat po, M M D A Assistant General Manager Emerson Carlos. At yan po ating naging talakayan. Magbabalik po unang hirit.